Hello, good evening mga ka-beauty. Kararating ko lang. Na naman ang oras na mag alas dose na. Kain tayo. Ulam tayo ng isda. Iko man. Tayo ko man. Bagtay luto mo amin nun.
Hmm, dapat duwin batik.
Dapay.
Dua.
Nyangit sa pangkong tabunaw, tabukaw ko niya.
Oh, bali na. May batik pa duwa. Ang emergency case.
Nagpagatang tato kinikwa. Pagatang tanto kinisin. Hmm. Maglaang na nagluto ka, Diyos ko. Kain tayo, mga ka-beauty. Gutom na gutom na mga tao. Naghintayan pa kami ni Beverly. Kain muna tayo.